Yeah, hello mga alaga. Snack time. Kuk, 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 kuk. Kuru, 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 kuru. Ay, yung iba ay namamasyal. Okay. Ayan. Oh, ayun oh. Aba, inisnab yung iba. Ala. <laughs> Hindi nakikita itong nasa planggana. Ala. Kaya sila sanay kumain. How are you today? Nakakulong pa siya doon sa loob. Tapos, may mga sisiw pa doon. Ayun. Check natin yung mga manukis pa doon sa kulungan. Ano ba yan? Dapat ay binabantayan para kumita. Mukhang pan-display lang yata itong mga manukis na ito ni Agong. Uy, why na open? Sino nagbukas nitong... Ala! Nasaan yung mga manukis dito? Nakalimutan isara ni Pastor. Hala. Oh. Naku, nagsunog pa dito. Ay, bakit may mga trash dyan? Kakunti ang bunga ng kakao. And the mangoes. Nasaan yung mga bunga ng mangga? Nangangalaglag na lang. No longer the season. Ayan, mabuti't pinutol na yung kakao para diretso na itong miracle fruit. And good job. Bayabas plus naranghita. Tingnan ko nga dito yung alaga namin na baboy. Hello, baboy. How are you today? Aba, ang cute-cute naman ng anakis mo, oh. Iba ang kanyang... <laughs> Ang ganda ng kanyang outfit. Naiiba. Pero ang nanay, oh. Bakit ganyan ang anak mo? Atsura, oh, cute. Para siyang naka-stripe na. Anong tawag doon? Uy, Mr. Pig. Gutom, gutom ka na? Mamaya. Ik, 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 ik.
<coughs> Oink, oink, oink. Oink, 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 oink. Hello, mother pig. Hello, piglets. How are you? Balita ko, kinatay ni Coco yung isa mong kapatid. Grabe si Coco, no? Daming bunga ng bayabas, oh. Kaya lang, mga bata pa siya. Hindi pa hinog. And this one, yun. Dami na rin bunga ng naranghita, oh. Thankfully, bumunga ka rin ng madami. Kung hindi pinutol na kita, natakot ka, no? Nung kita'y binanta na ikaw'y aking puputulin. <laughs> Good.